Pinag-usapan ng madla ang nakakatawang interaksyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa social media matapos magpasalamat si Kim sa mga congratulatory messages kaugnay ng kanyang parangal bilang Outstanding Asian Star sa 2024 Seoul International Drama Awards. Nag-react si Paulo na ikinakilig ng kanilang mga fans. Sa social media platform na X, dating Twitter, nirepost ni Paulo ang picture ni Kim na may caption na "Congratulations!" at sinamahan pa ito ng GIF ng mga asong nag-a-applause. Nag-reply si Kim ng, "Wow naman! Thank you, Papi! Ay, Pau pala!" Dahilan upang maging trending at mag-viral agad ng salitang Papi sa kanilang fanbase. Sa isang panayam ng ABS-CBN News pagkatapos ng awards, nilinaw ni Kim ang kanyang biro. Ayon sa kanya, "Charot lang, kasi Papi, parang tunog papi. Di ba mga aso yon?" Sabay tawa ni Kim na tila nagkakatawaan lang sa simpleng pangungusap. Sinabi rin niya na natutuwa siya sa gesture ni Paulo na nagpapakita ng suporta kahit na busy ang aktor. "Nagpasalamat ako kasi pati sa TV daw nanonood siya. Sobrang saya ko na sinuportahan niya ako," dagdag pa niya. Bukod sa kanilang nakakakilig na moment online, mas lalo pang naging exciting para sa mga tagahanga ng KimPau Tandem ang update na magkakaroon ng reunion project ang dalawa sa darating na 2025. Ipapalabas ang pelikula nilang My Love Will Make You Disappear na mula sa Star Cinema. Ito ay isang romantic comedy na siguradong aabangan ng marami dahil unang pelikula ito na pagtatambalan nina Kim at Paulo. Sa panayam kay Kim, binanggit niya na excited siya sa bagong proyekto nila ni Pau. Dagdag pa niya, "Nakakatuwa kasi matagal-tagal na rin simula nung magkasama kami sa serye. Kaya ngayon, sa movie naman, ibang level na to." Ayon sa director ng pelikula, si Chad Vidanes, isang nakakaaliw at makulay na kwento ng pagmamahalan ang aasahan ng mga manonood. Maraming nagsasabi na muling mabubuhay ang mga kilig vibes sa kanilang upcoming project, lalo na't kilala si Paulo bilang mahusay na leading man. Sa kabila ng mga biro, ipinakita ni Kim ang kanyang pagpapasalamat sa mga sumusuporta sa kanya. Partikular na ang pagkilala na nakuha niya sa Seoul. "Sobrang proud ako kasi para ito sa mga Pilipino, para sa atin ito," sabi ni Kim sa mga fans. Kasama sa mga mensahe ng pagbati mula sa kapwa niya artista, sinigurado ni Kim na hindi makakalimutan ang sandaling ito sa kanyang karir.
Bukod sa pelikula, inaasahan din ng mga fans ang iba pang proyekto na maaari nilang pagtambalan, lalo na sa kasikatan ng kanilang tambalan mula sa mga seryeng pinagbidahan nila tulad ng Linlang. Sa mga hindi makapaghintay, stay tuned dahil malapit na ang pelikulang magpapakilig sa atin ngayong 2025. At dito nagtatapos ang ating latest showbiz updates tungkol kay Kim Chiu at Paulo Avelino. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa mga showbiz happenings. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!